Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to my channel. Ito na naman ang nakikita ko sa aking pagda-dumpster mga kapilingon. Lakad-lakad muna ang lolo nyo at nagmasid-masid na rin yan na nagbakasakali na may mga kikita tayong magagandang basura hanggang sa napadaan tayo ng tulay. Patuloy tayong mag-iikot at maghahanap ng basura. Sana palarin tayo ngayon. At dito na mga kapilingon, start for our utingkay-utingkay na. Since nakikita ko rin naman ang loob niyan ay upuan lang at takip ng rice cooker, kaya hindi ko na lang siya tinuloy pagbukas kasi nahirapan din ako sa pagbukas ba din, wala naman, hindi naman ako nagandahan. Kaya binalik ko na lang at tiningnan ko dito sa kabila. Ito mga kapilingon, no, may nakita ko ba, hindi ko alam kung anong tawag yan ito kay ano, maganda pa na luggage, violet pa ang kulay. Hanggang yan, yung bag na stripe din. At dito rin naman, tiningnan ko sa loob at wala pa silang ano, hindi pa ako nakatiming kasi wala pa silang mga masyadong tinatapon dyan, konti lang at wala din namang mga magagandang mga damit. Kaya wala akong nakukuha dito banda. At dahil hindi tayo agad-agad sumusuko, kaya inutingkay ng inutingkay ko yan ang pinakasulok-sulukan yan. Pero wala talaga, kaya balik sa ano tayo, balik sa agi, balik tayo sa ating pinagdaanan kanina. Hanggang nakarating ako dito sa tuktok na ito mga kapilingon. Hindi ko nga inakala na sa kakaikot-ikot ko napunta ako sa magandang tanawin, kaya piniplex-flex ko na lang muna ang mga nagagandahang building at nagagandahang bahay. Dahil sa mga tanawin ito mga kapilingon, nakalimutan ko tuloy na namasura pala ako, hindi pala ako nagpasyal-pasyal lang. Kaya ito, back to reality na naman tayo mga kapilingon. Inutingkay ko na naman ang basurahan dito sa mag- magandang bahay, kaso wala rin. Parang bagong ano lang ba, pick up ng garbage truck siguro kasi wala pa namang masyadong basura. Kagagaling ko lang kasi sa trabaho. At ngayon ko lang, ngayon kasi ako nag ano, nagdesisyon na mamasura kasi maliwanag pa ba. At dito banda may nakikita ako sombrero, kaya dinala ko na lang. Sombrero lang at yung iba dyan mga karton lang at saka mga ano ba, yung mga basura ng pagkain, pinagkainan. Kaya yan, sinusukat pa ng lolo nyo ang sombrero. Nagmukha tuloy akong unggoy. At ito din oh, maganda pa sana ito. Kung sa Pinas pa lang to, dadalhin ko ito para sa mga bata. Kaya iniwan ko lang ito. Ito rin, vacuum. Meron din yung ano, meron din vacuum yan na puti sa kanyang tabi. Yan lang, mga appliance man ang nakikita natin ngayon mga kapilingon kasi maaga pa nga kasi ngayon. Ayoko na kasi mga masura ng madilim kasi natakot ako ba, baka ano, hindi pa naman ako marunong mag-Korean. Ito oh, may nakikita ko dito rin na trash bin or trash can. Trash can kasi yan si Bisaya.
I- English naman to eh. Basta, trash can yan. At ito rin sa kabila ay mga ano, mga heater man ito. At ito rin upuan, no, wala lang ano sa sandigan, sandiganan. At ito rin banda na nalilipong ng lolo nyo. Napabaro ko yung kamera. Nakalimutan ko na pahiga pala dapat. Kaya yan, nagmukha tuloy, maliit tuloy. At ito rin mga ba, kapilingon ay kutson. Kutson man to sa amin, basta pom. Ano ba yan? Basta sa ano ba, yung higaan na comforter ba tawag dyan? Kaso lang, masyado kasi siyang makapal kaya hindi ko dinala. Maganda pa naman sana yon. Ayaw ko yung ganyan kasi grabe ang kapal kasi. Tapos yung bahay ko ba, yung room ko maliit lang. At dito rin banda, nag ano ako, nag mas nagtingin-tingin. Wala kasi ako nagustuhan. Ito rin may nakikita ko ano man, kasirola man yan. At saka yung isa, kasi ano ko ba, kablablog ko, sa kakabidyo ko, hindi ko napansin. Nakalimutan ko yung basket na yan. Marami pala sana ang laman yan. Na ano tuloy, naiwan ko tuloy ba? Nawala sa isip ko na yan, man, yan pa naman sana ang bubungkalin ko sa susunod. Yun, iba, iba tuloy ang tinitingnan ko. Minsan kasi, ano, kasi nakalimutan ko ba, dala siguro sa gutom. At dito rin banda, piniplex ko ang kanilang mga mais kasi grabe ang taba. Dito rin banda, may nakita ako, hindi ko alam, alam kung anong tawag sang machine na yan. Ano ba yan? Wala, basta wala akong alam yan. May wire pa naman sana, pa naman yan. At ito rin, jacket. Ay, iwan, hindi ko lang dinala. Kulang yan lang yan sa laba. At ito rin oh, tinatapon, may sticker yan sa ilalim. Pati rin dito, napunta ako dito sa sulok na ito. Tinitingnan ko, may mga ano rin dyan, may mga, mga appliance din. Puro appliance ang nakikita natin. At saka yun oh, mga drawer, maganda pa. At ito rin, ano, sa vacuum man siguro ito. Parang isaksak yan sa may vacuum. Kasi ito, ito rin, ang makinang ito. Iwan ko lang kung basura ba yan kasi wala namang yung sticker. At dito rin, ay binungkal ko din. Ay, kutson na naman. At dito, ano talaga, binuksan ko yan. Kaso may ano lang, may kunting damage ba? Eh ano lang, kailangan natin yung piliin din natin yung maganda. Kaya yan, tingnan natin mga kapilingon. May ano kasi siya, may kunting gasgas. Ay, buslot ba? Butas pala, butas, hindi gasgas. Ano ba yan? Sasakyan, magagasgas. Ito mga kapilingon, nahirapan ba ako niyan kasi nandyan sa pinakailalim ba? Kaya yan, nilagay ko lang sa loob kasi para kung makalat man siya, nandyan lang sa basurahan. Tapos, ano ko man yan, liligpitin ko rin kasi pag dyan sa sahig, ay masyadong malinis. Nakakahiya naman at nakakaano, baka makadisturbo, baka abala pa ko, madumihan pa yan. Yan mga kapilingon, no, maganda din naman sana yan, pero may butas lang sa may bandang tuhod, parang na ano ba? Na ano ng lansang, parang natusok. At yan din, hindi naman ano, hindi, hindi kasi siya gaano kaganda ba, kaya yan, isinilid ko na lang, niligpit ko rin, binalik ko sa pagligpit at tiningnan ko rin yung sa may left side ko na drum pagkatapos niyan kasi Akala ko ba mayroon ding laman kaya yan. Binuksan ko tapos wala naman palang laman. Bali dito pala ako napunta sa lugar na ito mga kapilingon. First time ko kaya dito kaya hindi ko pamilyar yung mga lagayan ng kanilang basura. Bali ito lang pala ang aking nakuha ng mga basura ngayon mga kapilingon. Super hindi karami pero nag-enjoy naman ako. Bali itong mga stuffed toy na ito, hindi ko na flex kasi naka Facebook live kasi ako niyan pagbungkal ko kanina. Kaya yan tuloy hindi ko nakuha ng video. At hanggang dito na lang muna mga kapilingon. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana'y mag-subscribe kayo sa aking channel. At sa mga nakasubscribe na, thank you po. Maraming maraming salamat po at sana'y suportahan niyo ako sa aking next na video from Lolo Pilingero, ang Pilingong Mamasurahay sa South Korea.